Magandang araw na naman ulit sa inyo, mga idol. Samahan nyo naman ako ulit sa aking mga pangarap. Ganito akong ginagawa sa araw-araw. Nandito na naman tayo, mga idol. Hindi tayo magsasawa sa paggawa ng ating mga kanya-kanyang trabaho sa araw-araw. Gagawin natin ang lahat para sa ating mga pamilya, lalong-lalo na sa mga kabataan na umaasa sa atin na mabigyan sila ng magandang kinabukasan. Ito, mga idol, araw-araw ko ito ginagawa. Iba-ibang klase, iba-ibang kulay, iba-ibang design. Parang buhay lang, iba-iba ang pagsubok sa araw-araw. May mga pagsubok na kailangan mong kayanin, kailangan mong lampasan para sa magandang kinabukasan. Salamat ako sa inyong lahat, mga idol, na hindi nyo ako pinapabayaan at hindi kayo nagsasawa sa pagsuporta sa akin. Kahit ganito lang ang aking ina-upload na video araw-araw. Ang importante, nandyan kayo palagi. Sana suportahan nyo din ako hanggang sa dulo, mga idol. Shout out po pala sa mga content creator na katulad ko. Patuloy lang po tayo hanggang dulo. Huwag